Okay guys, mayroon magpa-deliver. Mayroon nag-order, pa-deliveran natin ngayon. Nag-order ng stick at saka 1/2 by 6. Stick ang unang gihakot. Wait, wait, wait lang tayo mga guys kasi malayo ang hinahakutan niya. Malayo-layo ang hinahakutan. Yun o, nahakot siya. Oh. Malayo-layo kasi ang hinahakutan. Wait, wait lang tayo mga guys kasi malayo. Ayun o. Inaayos niya yung pagkano bandol. Wait, wait lang tayo mga guys ha, kasi malayo ang hinahakutan. Malayo-layo kasi ang hinahakutan niya. Ayun, binibilang sa amo niya. Ayun o. Naghakot siya. Malayo kasi. Tagal-tagal siya makabalik kasi malayo. Malayo-layo kasi ang hinahakutan niya. Yun o, tabla. 1/2 by 6. Mayroon nagpa-deliver, nanawag. Magpa-deliver sila. Ayun o. Wait, wait lang tayo mga guys kasi malayo ang hinahakutan. Inaayos ang ano, pagkalagay, inaayos. Malayo kasi ang ano niya, hinahakutan. Matagal siya makabalik. Wait, wait lang tayo mga guys, wait lang. Malapit na mapno.
Ayun, may pakapin. Okay, deliver na tayo guys. Deliver na. Okay. Nakarating na tayo guys sa deliveran natin. Ayun no. Doon tayo mag-deliver sa gilid. Ayun no. Okay, dito tayo sa gilid. Oo. Yan yung mga stock nila. Oh. Sa gilid tayo mag-deliver. Dito tayo sa gilid mag-deliver. Wait, wait lang tayo guys ha, kasi mag-ano kami, magdiskarga pa kami. Kakarating din tayo sa ano nag-order. Ito kasi sila nag-order. Eh ano man nila, i-display nila dito. Marami nang nag-display dito. Ito ang nag-ano order. Okay, diskarga na tayo guys. Diskarga na. Diskarga na. Diskarga na kita. Okay, diskarga na. Bilisan mo. Okay. Nalaglag ang kamera. <laughs> Nalaglag. Nalaglag. Gatong ano, dito tayo mag-deliver. Ang naka-blue, ito ang nag ano dito, nagbantay sa tindahan. Siya ang nagbantay dito. Siya ang saligando sa amo. Muntik ng ubos. Malapit nang matapos. Malapit na matapos guys. Kunti na lang.
Kunti na lang. Lapit na maubos. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na lang. Isa, dalawa. Malapit nang maubos. Tatlo na lang guys. Okay, dalawa na lang. Okay, pang last na to guys. Last na lang to. Okay, tapos na. Uwi, uwi na kami. Uwi na kami. Tapos na. Bye-bye. Uwi na kami. Tapos na magdiskarga. Uwi na kami. Tapos na. Bye-bye mga guys. Bye-bye. Tapos na magdiskarga.